Bumili nga ako ng cellphone bilang regalo sa sarili ko kasi nga napakalalabo na ng mga video ko. Maaga nga kaming nagpunta dito sa SM at dito agad kami nagtungo sa Oppo. Kaya nandito yung cellphone na nakita ko at nagustuhan ko. Android lang nga pala ang ating bibilhin ngayon kasi nga hindi ko pa afford yung iPhone. Bah, ay maanak tayo eh. Para sa mga anak muna bago sa ating sarili. <laughs> At saka para sa akin naman ay okay na okay ang Android. Eto nga habang naghahanap ako, eto nakita ko ang Oppo Reno 11F at ito nga yung cellphone na hinahanap ko. Wala nang patumpik-tumpik pa, hahanapin ko na agad mag-a-assist sa akin dito. Dito tayo sa
Ano nga mga Lodi, nandito ako sa Oppo. Ano, kasi kung mapapansin nyo nga yung mga videos ko, napakalalabo na ano. At pansin ko din naman yun, ito lang yung malinaw sa akin yung ulo ko ano. So samahan nyo ako, hahanap tayo ng magagandang cellphone dito. Okay, at pipili tayo kung alin doon.
At nang nakapili na nga ako, eto, hawakan mo na nga pala dito ni Ma'am si Baby kasi nga itatanong ko sa misis ko kung okay lang sa kanya yung cellphone na napili ko. At nung okay nga kay misis, eto, binuksan na agad ni Sir ang aking cellphone at tingnan ninyo mga lodi, kulay green nga pala itong aking napili at talagang gustong gusto ko. Dito nga ipiniliwanag na ni Sir kung anong mga specification at saka yung mga warranty nito. Pero ang talagang nagustuhan ko dito ay yung kanyang camera kasi meron na nga siyang ultra steady na hindi aalog-alog habang naglalakad ka at meron na siyang auto stabilizer. Ang maganda pa nga sa camera niya, meron siyang dual view video. Okay na to sa akin, wala nang patumpik-tumpik pa, kunin na natin to.
Ito na yung nabili kong Oppo Reno 11F. Ano, at nagustuhan ko nga yung kanyang pang video eh mga lodi. Kung makikita nyo yan, oh, di nasa video photo. Tapos ito, oh. Pag nilagay nyo sa video, yan, meron na siyang nakalagay na ultra steady. Ano, naka ultra steady na siya. At kahit naglalakad ka, hindi siya maalog. Yun ang nagustuhan ko dito. At tapos, ang camera niya mga lodi, pwede din na ganito. Kaya mga lodi ha, papakita ko sa inyo. Naka dual cam siya oh. Pwede ka na no. Oh, kita nyo yung <laughs> camera kong gamit saka yung nasa harap. Kita na yung mukha ko. Yan oh, mga lodi oh. Kita pa yung nasa harapan niya. Yan oh. Ay mga lodi oh. Ang ganda niya.
Ngayon itatry naman natin yung nakalagay yung ultra steady ano. So hindi daw siya maalog kahit naglalakad ka ano habang kinukunan ka ng video. Okay, let's go. <laughs> Yan mga lodi, naglalakad na yung nakuha sa akin ng video. <laughs> Video ano. At eto na. Titingnan natin kung hindi nga siya maalog. Whoop, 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 whoop. Woo!
Okay, try naman natin pag natakbo. Heto nga pala yung sinasabi kong dual view video. Kita mo na yung sarili mo, nakukuhanan mo pa yung nasa harap mo. Yung mga lodi, oh. Napakaganda niya talaga, oh. O, di ba? Kita ko na si Mrs. at si Baby, kita ko pa ang sarili ko. At kung gusto mo naman baguhin ang layout o kung gusto mo yan bilog yung nasa taas, pwedeng pwede, mga lodi. At pag gusto mo naman na naka-split, eto, pwedeng pwede din, oh. Ganan ang itsura pag naka-split, mga lodi, oh. Oh, di ba? Ang ganda niya. So, eto, nag-try na rin ako sa loob ng bahay kasi nga dito ako madalas mag-vlog at oh, ibang-iba siya dun sa ginagamit ko. Grabe. <laughs> Ang linaw niya. Kasi namang akin dating ginagamit, yan, luma na nga kasi ano. So ito, okay na okay, magagamit ko to ng ayos kasi nakakahiya na dun sa mga followers ko na ang labo na kasi ng video ko kaya binili ko to. Ano yung mga lodi, oh. So, shout out nga pala dun sa nasa SM na sa Oppo sa SM San Pablo, no. Shout out po sa inyo at maraming maraming salamat. Ang babait niyo po. Thank you.